Nakarating na sa bansang Germany si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa kanyang tatlong araw na official working visit sa nasabing bansa. Ang Pangulo magiging abala sa maraming nakalatag na aktibidad sa Berlin. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Mag-aalas singko ng umaga ng Martes sa Pilipinas, dumating si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Marcos sa Brandenburg International Airport sa Berlin. Hudyat na ito ng pagbisita ng Pangulo sa Central Europe, partikular ang kanyang tatlong araw na official working visit sa Germany at dalawang araw na state visit sa Czech Republic. Naging posible ito dahil sa imbitasyon ni Federal Chancellor Olaf Scholz ng Germany at Czech Republic President Petr Pavel. Magiging abala ang ikalawang araw ng working visit ng Pangulo sa Berlin. Una sa kanyang schedule ang pakikipagpulong kay Federal Chancellor Olaf Scholz sa The Chancellery kung saan bibigyan ng arrival honors ang Pangulo. Susundan niya ng tete-a-tete at working lunch. Pagdating sa hapon ay magkakaroon ng joint press conference ang Pangulo at si Scholz na susundan ng German-Philippine Business Forum at business meetings. Alas siyete naman ng gabi pupunta ang Pangulo sa Filipino Community Event. Sa kanyang departure speech, sinabi ng Pangulo, kukunin niya ang oportunidad para isulong ang pagpapatibay pa sa relasyon ng Pilipinas sa Germany at Czech Republic. Hindi rin mawawala sa agenda ng Chief Executive ang pagtulak sa pagpapalawak ng economic cooperation, lalo na ang panghihikayat sa mga investor na magbukas ng trade at investment opportunities sa Pilipinas.
We wish to tap Germany's ex- expertise in renewable energy to assist us in our energy trans- transition efforts, as well as on manufacturing, healthcare, agriculture, aerospace, innovation, and startups, I T, B P M, minerals processing. In the same vein, we wish to harness the Czech Republic's expertise on agriculture, uh, manufacturing, especially in the automotive industry, transportation, renewable energy, space, and uh, scientific instruments that they have uh, been leading the world in, in terms of technology.
Mas mapagtitibay din ang people-to-people relations ng dalawang bansa at Pilipinas dahil sa mga kasunduan na nakatakdang mapirmahan sa pagbisita ng Pangulo, gaya ng Joint Declaration of Intent para sa pagpapalakas ng maritime cooperation at cooperation program sa pagitan ng TESDA at Federal Institute for Vocational Education and Training ng Germany. Nakatakda rin pirmahan ang joint communique na magtatatag ng kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Czech Republic. Ito ay para sa maayos at ligtas na migration ng overseas Filipino workers.
I look forward also to meeting with, of course, our kababayans in Berlin and Prague to reaffirm my commitment to their welfare and to explore ways of harnessing their talents for the betterment of our nation.
Mula sa Berlin, Germany, Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.